Yes, hello mga ka-farmers! Welcome to my vlog! So for today's video, meron po naman akong isi-share sa inyo, no? So for long time, no video. <laughs> Dahil po, ano, yung mga baboy natin ngayon ay ano, halos na pangayoon, no? So, binibili ng barato. Na mawad-an tag gana, no, sa pagpamuhi natog baboy. So, ngayon, meron po akong isi-share sa inyo kasi po, bilang magsasaka or lalo na kapag nandito po tayo sa ano, mga maraming mga saging na saba, no? So, ang ating tatalakayin ngayon or ang ating topic for today's video ay ano ba talaga ang kahalagahan ng katawan ng saging na saba, no? So, familiar niyo po ba yung katawan ng saging na saba na pinapakain po ng ating mga baboy? So, hindi lahat nagbibigay ng saging na saba or katawan ng saba, hindi lahat ng nag-aalaga ng mga baboy ang nagpapakain, no? So, yung karaniwan pong nagpapakain ng saba ay yung mga magsasaka na nandun po sa mga ano, sa mga kabukiran, no? So, meron pong kahalagahan ang saging, ang katawan ng saba dahil po ito ay more on fiber, no? So, more on fiber or hibla or ano ba yun sa ano, kana bang tubigon siya, makatabang, makatutulong sa ating mga baboy. Pero hindi ibig sabihin na meron silang mga nutrients na makukuha. Dapat hindi natin ibigay sa mga, lalo na sa mga palakihing baboy. Kasi po, ay sa, as what I've said, yes, as what I've said. So, sa sinasabi ko kanina, na ang katawan ng saba ay wala po siyang makukuhang nutrients, kundi tubig lang po or more on fiber. So, ito lang po ay isang bilang panghalo or pandagdag na pagpapakain sa ating mga inahing baboy. So, ang saba, ang katawan ng saba ay dapat lang nating ipapakain sa ating mga inahing baboy or sa ating mga buntis na baboy para po maiwasan ang katabaan. So, yun lang po ang dapat nating tandaan na ang katawan ng saging na saba ay para lang po sa mga buntis na inahing baboy. But hindi ibig sabihin na dapat mong ibigay. Sa panahon lang po yung, ano ba sa Tagalog, nahirapan ako magtagalog. Yung ibig ay isip pandagdag lang po, no? Pandagdag para iwas gastos. Ah, di ba? Tipid ba, magtipid ta.